Samantala, malaking kalbaryo po para sa mga motorista at commuter ang pagbiyahe ngayong panahong ito, lalo na kung magagawi ka sa mga lugar malapit sa mga mall kung saan dagsa mga mamimili. Nag-ikot po sa EDSA si Dano Tingcungco para alamin ang naging lagay ng trapiko at narito ang kanyang report.
11 araw bago ang Pasko, tila nagsisiksikan na sa mga lansangan ng maraming Christmas shopper. Alas 6 ng gabi dito pa lang sa EDSA Ortigas northbound, walang halos paggalaw ang mga sasakyan. Ganito ang tagpo hanggang paglagpas ng Santolan Flyover, tagos ng Cubao kung saan kahit papano guminhawa ang takbo ng trapiko. Ang mga tagpong ito sa kalsada, ibang-iba sa dinatnan namin sa EDSA kaninang umaga. Bago magtanghali, mabilis ang takbo ng mga sasakyan mula southbound ng Monte de Piedad hanggang Cubao Underpass. Ganito rin ang sitwasyon sa northbound side. Pero nagsimula kaming bumagal pagdating ng Tuason Underpass southbound hanggang Santolan. Pagdating naman ng southbound White Plains, bumilis ang takbo hanggang Ortigas Flyover, Ortigas Robinsons Galleria at Megamall at EDSA Shaw, parehong northbound at southbound. Ang pagbigat ng trapiko muli lang naming naramdaman sa Boni southbound hanggang Orense southbound. Gumaan saglit pagdating ng Estrella hanggang Buendia, pero mabigat na ulit pagdating ng Ayala Tunnel hanggang Malibay southbound. Magaan naman ang daloy sa magkabilang north at southbound lane ng Taft hanggang Pasay Rotonda. Pero nang muli namin binalikan ng EDSA kinahapunan mula North Avenue, bumper to bumper na ang sitwasyon sa magkabilang lane lalo na sa malapit sa mga mall. Bahagyang gumaan ang daloy sa bahagi ng Quezon Avenue southbound pero muling pahirapan mula Kamuning hanggang Monte de Piedad. Saglit lang ang paggaan ng trapiko pagdating ng White Plains, pero bumper to bumper ulit pagdating ng Ortigas at Shaw na pareho malapit din sa mga mall. Taon-taon ganito ang nangyayari tuwing magpapasko. Tulad ng sabi ng MMDA, dumodoble ang bilang ng mga sasakyan dahil sa Christmas rush. Kaya sa mga motorista, konting pasensya lang kung may ipit sa kalsada. Dano Tingcungco, GMA News.